Sa videong ito, ating bibigyang description ang qualitative research. Ang qualitative research ay isang uri ng pananaliksik na nagsusuri at nagbibigay ng mas malalim na pag-unawa sa mga totoong suliranin sa mundo. Sa halip na mangalap ng numerical na datos o magsagawa ng mga interbensyon tulad ng sa quantitative research, ang qualitative research ay tumutulong sa pagbuo ng mga assumptions upang higit pang imbestigahan at maunawaan ang mga kwantitatibong datos. Nangangalap ito ng mga karanasan, pananaw, at kilos ng mga kalahok. Sinasagot nito ang mga tanong na paano at bakit sa halip na gaano karami o magkano. Ang mga penomena tulad ng karanasan, saloobin, at pag-uugali ay maaaring maging masalimuot at mahirap ipakita sa pamamagitan ng mga kwantitatibong paraan. Kaya nga, ang kwalitatibong pamamaraan ay nagbibigay daan sa mga kalahok na ipaliwanag mismo kung paano, bakit, o ano ang kanilang iniisip, nararamdaman, at nararanasan sa isang partikular na panahon o pangyayari. Maraming salamat sa inyong panonood, mga BHE. Until next video.